Mapakusog ang implementasyon kang health services na pigo-oprusir kang lokal na gobyerno ng tabako na nasa lindong kay Universal Healthcare, ako UHC. Ini-anobheto kang pakikipagkolaborasyon kang Philippine NGO Council on Population Health and Welfare Incorporated o PNGOC sa LGU Tabako. Kasudma, kandagos ng pirmahan kang LGU Tabako as in PNGOC ang sarong Memorandum of Understanding o MOU. Ang proyekto inapod na sama-samang inisyatiba para sa kalusugan ng taong bayan. Sigun sa representante kang PNGOC na si Chi Lai Govalido, Saro sa mga rason ta ano tanapili ni Daan Sudan Tabako, pigpupo na na kaya digdian implementasyon kan UHC. Bagay na makakatabang ng gansinda sa pagtaon ng technical assistance, arukan health communication materials as in primary health guidebook. Um, ito po yung MOU signing namin na para talagang masolidify yung partnership namin ng NGO natin at saka ng Tabaco City. Because yung Tabaco City, um, sinisimula na rin yung palakasin yung universal healthcare niya. And naririto kami, nag-offer kami kung pwede kaming makatulong uh, doon do sa pagpapalakas ng no, uh, universal healthcare plans ng, ng city. But at the same time, uh, mag-offer din kami ng yung magkapagbigay ng mga technical assistance kung saan yung merong sa tingin nila. Yun ang kailangan nila. Apwera sa Tabaco City, enot ng nagkaigwan ng MOU and PNGOC sa Baguio City, asin barangay bagong silangan sa Quezon City bakit bakit natin pinili itong tatlong lugar na ito kasi una-una nakikita natin yung yung commitment ng ng leadership there's really a desire to really improve yung health program yung bagong silangan kahit barangay siya Um, meron siyang 154,000 population. So, mas malaki pa sa population ng tabako. Yung Baguio City naman, it's at the heart of an indigenous population no so marami rin tayong kailangang ayusin or gaps intindihin yung kanilang mga programa ang pagkakapili naman sa siyudad ng tabako, bagay na pigpapasalamat din ni Mayor Crisal Lagman sa PNGOC. You know, the support that we can get, especially nagsisimula na naman tayo with the universal health care, kasi registration pa lang tayo, marami pang gaps na kailangan gawin. But while waiting for the national government, the local government can do so much, especially focusing on number one, health-seeking behaviors. Yung mga tao kasi pag may sakit, doon lang sila pupunta sa doktor. Pero with this universal Healthcare sa initial pa lang na pagkukonsulta, na alam mo na kung anong sitwasyon. Epektibo ang Memorandum of Understanding kang LGU Tabaco asin PNGOC sa laog ng 15 Bulan. Apwera kan MOU signing, nagkaigwaman ni seminar ang PNGOC. Pigtukar digdian mga impormasyon sa Project Sikat. Pinartisiparan man ininin midwives, barangay health workers, as in nurses gikan sa manlain-lain na barangay kan Tabaco City. Para sa mga baretang tatakbikol, May Arango.